Yes, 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 yes. Hello, hello po sa inyong lahat. Ah, kamusta po ang inyong Semana Santa? Ito kami ni Kuya dito, <laughs> nagbabalik sa laot po para po mag-fishing ulit. Ano? Ah, so ang target namin ngayon is Bisugo. Pero ang dala nating pain ay kaperanggot lang. Kaya si Kuya dito nakaisip na mananangkab muna ng puset. Mananangkab muna ng puset. Tapos yun ang gagawin natin pain. Oo nga pala, shout out kay Emily San Luis. Dahil dito sa ating sombrero, ano, ah, siya nag-sponsor ng sombrero natin ngayon. First follower po natin siya na nagbigay ng ah, gamit sa atin. So iingatan po natin to, iingatan natin maigi. Ah, sama nat-, kasama natin to lagi uh, kahit saan tayo magpunta. Ayan po, abangan nyo po ang aming mga huli. Alright, alright. First spot namin ni Kuya dito. Ang oras ay six fifteen. Uh, ang unang panalangin namin dito ay ano, ah, sana walang butete. <laughs> Kasi kahapon daw lumaot si Kuya dito, ubos ang tangkab. Ginawa niya kahapon na namusit siya, nakahuli ng anim na puset. Tapos yung anim na pusit niya, ginawa niyang pain sa Bisugo. Ayun, naka, nakaigi din naman. Problema lang, yung tangkab nga, wala, ubos. <laughs> Casting muna tayo, maaga pa naman. Maya maya, bait and wait tayo. So, forty-five grams. Ano din pala, uh, field test ng ating Kenzie di Coral, four thousand. Ganda. Ganda, lalong-lalo na tong C N C natin, no? Na, ano ba tawag dito? Grip.
Yan! First fish ay pusit. <laughs>
Maipain muna.
Ah, may pampain, may pandagdag dito sa pain. <laughs> Namumusit para may pampain sa bisugo.
Ang hassle.
Oh, ayan na.
Kaapat na eh.
<laughs> Uy, nakakaapat na pala yun. Pag ganun-ganun lang, oh.
Sa isda eh.
<laughs> Oh, yan na kaya ang unang bisugo ngayong araw. Unang bisugo. Oh, yung unang bisugo. Ang ganda ng size, oh. <laughs> Bah, nakadalawang bisugo ko na pala.
<laughs> Oo.
Hindi ko napansin. <laughs>
<laughs>
Ah, yan. Yan ang hinahanap natin.
Maganda nga bisugo dito eh. Kaya lang eh, kain na to ha kay medyo patanghali-tanghali na.
<laughs> Mad ah, madalang-dalang.
Mga dumalaga na yung bisugo.
Yun.
Pahirapan sa kain.
Oh, hindi ah.
O mabigat lang talaga sa <laughs> chayo kamato.
Ay, yung kawil ko hindi marunong. Ma maparol ang ating kawil. Eh, ah, dyan, dyan, dyan. Ang ganda-ganda. Ang unang isda ni Kenzie.
<laughs>
Kaya. Oy, ganda. Ang ganda ng bisugo natin.
Bisugo dito, medyo madalang-dalang na, pero malalaki.
Mm. Sa, sa labas po nasabitan. Para sa akin talaga. Isda ulit, isda.
Ano, ang ganda ng size.
Nice. Ang ganda ng hugis. Ang ganda ng size.
So, maganda na size ng bisugo. Ayaw na masabitan na masabitan.
Fish on. Aba. Lumalaban pa rin hanggang gitna.
Hindi, bagaong.
Bagaong siguro to.
Pag lumalaban pa hanggang gitna yan, bagaong.
Hindi. Ba, malaki, malaki, <laughs> malaki, laki bisugo.
Hindi.
Mm. Wala pa tayong maliit ah. Tuloy-tuloy lang.
Talagang ano nga bisugo dito, maganda nga ang size ng bisugo dito.
Mm.
Sabitan ka rin, bisugo pa din talaga.
Bisugo.
Oo.
<laughs>
Malaki-laki bisugo, di ba?
Barako.
Malaki talaga to. Pinakamalaki na yata sa lahat to eh.
Ba, oo nga.
<laughs> Pinakamalaki na nga eh, oh.
<laughs> Ayan. Yan ang pinakamalaki sa lahat.
<laughs>
Ba, hindi. Ayos lang.
Wala nang maliliit bisugo dito eh.
Mm.
Inubos na ng mangingitang maliliit.
Good size lahat to. Mm.
Ay, bagay.
Oh, oy.
Sumabit. Unahin yung isda.
<laughs> Magaganda.
Baka makawala eh.
Oh, magaganda size.
Kaya nga minsan eh, naghahayuma sila ng mga bubo nila eh. Kasi puro butas na ng ano yan eh, butete.
Okay.
Eh, huwag lalayo at medyo nga lang yun dyan eh, mga bubo. Magkano lang ang kilo kuha nila noon.
singkwenta isang plastic nun eh.
Hmm.
<laughs> Arroyo.
Eh, dyan eh. Kana singkwenta lang yata ang isang kilo eh.
Uy. Wala pa tayong maliit. Puro maganda. <laughs> No? Paglipat namin, nakatatlo agad si Kuya dito.
Ano mga...
Oh yes. Kakain muna tayo. Ayaw nilang kumain. Hindi tayong kakain. Ay, si Kuya dito may huli ata.
Wala.
Ah, wala.
Parang may huli, parang hindi nga.
<laughs> Meron? Meron?
Patay na. Oo.
Ah, meron nga. Ay, ang liit.
<laughs>
<laughs>
Ngayon pa, ngayon pa lumiit.
Patay na. Kain tayo habang nakalaglag ang ating bait and wait.
Ako nagluto nito. Gumising ako alas tres. Hindi gumising daw. Puyat na puyat daw sa kinusan eh. Tapos nalaman ko, yung pain natin, niluto pala nila nung gabi.
<laughs> Oo nga, di ba nag-ano ka sana?
Patay, sabi ko. Tatakbo patuloy akong ano nito. Wala pang mabiling pain sa palengke.
Mahal na talaga doon. Pagka doon ka bibili, mahal na yun doon.
Mm. Anim na piraso, one fifty.
Oo, oh, mo?
Kaliliit na hipon. Buti sa Pandawan, dose piraso, one fifty.
Hindi yung binili natin na, yung binili ko doon halagang isang daan yung, yung sa iyo, sa iyo mo ibili kita pain.
Oo.
Dami yon.
Oo, yun madami talaga.
Oo.
Saka magaganda size na maliliit.
Mm.
Pang, ay, ay, hinila. Grabing hila yun. Andiyan ka pa? Ay, grabing hila yun ah. Ito mo, baluktot. Bako ko yun. Hindi nasabayan.
Hindi ko napansin eh.
Grabe, ang lakas. Check, check. Baka may pain pala ng pain. Ay, hinablutan tayo ng pagkalaki-laki. Natanggal ang ating setup.
Ang lagot.
Nalagot ang setup. Eh, sige, ito na kayo. Duda ko, bako ko talaga yun. Ang lakas ng hila eh. Palitan natin ng forty pounds. Kanina kasi nasa twenty pounds lang yan eh. forty pounds ang ikakabit natin. Ang ganda ng pain ko kasi malaki ito. Ulo. Ito pala magandang pain talaga eh. Oh.
Yung mga gaway na ano, pinutol ko kasi yung masyado niyang haba.
Hmm. Yan.
Na gaway.
Yan ang pambako ko. Tapos sa ilalim, maliit lang.
Hindi ko kumain yun sa
Sa'yo sana, maganda-ganda.
forty, dayas na ayos sanang labanan yun.
Game, game, game. Hindi pa ako tapos kumain eh. Ang ganda-ganda ng hila nun. Ah, boy! <laughs> Pitik! Ano ba tawag doon? Pitik, ano?
Oo. Kaya naman pala hindi nagalaw.
<laughs>
Taba pa naman.
Kaya nga, tama oh.
Ay, aligi.
<laughs> Bah, nalpas ang pata. Ay, hindi pa.
Isang inari ako. Tama lang pinasaya.
<laughs> Di ba, eh, yung kakagawa mo lang, ano?
<laughs> Oo. Nagagawa ko lang nan eh. Kinain naman kaagad. Di ba sana kung bisugo muna. Lugin-lugi.
Yan pa.
Yan. Diretso lang. Pain mo. Yan, balik mo yung pain ko.
Lumaki na siya doon sa ilalim.
<laughs>
Kabitan ng kawil.
Ah, aba!
Sa pisngi na sabi.
Pisngi.
Sa pisngi yan sa... Kaya naman pala mabigat-bigat.
<laughs> Nabalagbag.
Eh kami, paspas na ng hilay.
<laughs>
Pagka ano, angat na. Taas. Ba? Tanong na sila kung ano rin gamit nylon. Ay, hindi ko. singkwenta! <laughs> Nylon. forty bago. Sabi niya, kaya, kaya naman pala eh. Sampa na sampa.
Wala, yung parang hindi ka kaba, hindi ka masyadong kabado sa paghila pag gano'n eh, no?
Oo.
Pas?
Alpas? Ah, hindi. Nauna pa pala sa akin.
<laughs>
Mabilis pa siya pataas.
Ah! Aha!
Kaya pala naman eh, labas na yung ano niya eh.
<laughs>
Halo, sugot ito. Halong maliliit.
Ay, sakto lang. Hindi kaliitan. Ayan, ay, may pain pa. May pain pa.
Pagkagat, hindi nadali, balik sa butas.
Mm-hmm. Oh.
Lalabas. So,
Yan, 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 yan. Uy, ganda-ganda to. Beautiful. Aray. Ilong eh. Balik ko yung pain ko.
Oh. Ay! Ang galing.
<laughs> Ah, dali.
Ah, lang hihiya. Saan yung ibabaw na naman to?
Ah, lama.
Ubos ang tali. <laughs> Saan? Napakamalas. Pang-apat na putol na ng butete. Uy, sana doon lang sa katansi. Wala, doon pa rin sa ano. Braid pa rin. one hundred, ano na, one hundred twenty-nine na natangay ng butete.
Dalawa na lang reserva.
Ubos na ang kawel. Pabigat, ayan. Nadali kami ng matinding butete. Pati jig ko, natangay. Paboritong jig ko pa naman yan. Ayan, dagdag, dagdag.
Nadagdag man lang.
<laughs> Huling, ano na yan. Huling, huling kawil na namin to ni Kuya Edito.
Huling kawil.
Pabigat, meron bang pabigat? Kasi puro bakal na lang ang ginamit namin eh.
Eh,
Pero pag kami naputulan pa ulit ngayon, wala na. Uwian na. Kung kailan napakaganda ng panahon, hindi kami nakapagdala ng maraming kawil. Dagdag, dagdag. <laughs>
ang dagdag-dagdag kay. Bigat na kawil na to eh.
Aha. Sa pain, meron pa tayong pain eh, no?
Eh, meron pa.
Alpas pa nga ata eh. Ah, meron. Parang meron, parang wala. <laughs> Kaya pala parang meron, parang wala eh. <laughs> Ah, muang.
Eh, mukhang, mukhang pala naman ang
Muang, muang ka talaga. Kaya pala sabi ko parang meron, parang wala.
eh, mukhang naman pala yan.
Ubos ang tingga, ubos ang kawil. <laughs>
Ang pain hindi naubos.
May pain pa kami.
Ubos! Ubos ang pamato, ubos ang kawil.
<laughs> Ang aga namin nakauwi, gawa ng wala ng kawil. Isa't kalahating kilo din siguro kami ni Kuya Eddie to. <laughs> Yan, itatali na. Tapos makapag-uwi tayo ng lawlaw. Oh, makapag-ilaw tayo ng lawlaw ngayon.
Talagang ito maganda.
Sa Wednesday, sa Carabao tayo.
Sino?
Tayo?
Oo.
Carabao o kaya Patungan o kaya Corridor. Ano sa tingin mo?
Si paring Ero, kung dadayo sila Alimasagan.
Pwede tayo sumabay?
Pandalawang araw yun sila eh.
Oo.
Paring Ero, ang dalawang araw yun eh.
Na, naka, nagkaroon din naman eh, oh. <laughs> Ilan-ilan ng maliit yan, ano?
Oo. Oh. Karamihan ito eh, ano eh.